Part 3 na po ito. Ito na po sila. O, anong lesson ang natutunan yung dalawa sa pagsuswan, biking? Ah?
Pagod.
Ano, napagod? Eunice, pinapakilala ko sa iyo si Lloyd. <laughs> Hihintayin ka daw ni Lloyd. Eunice, taga Mariveles, Bataan kami. Yan. Hihintayin. O, ano, Eunice? Ah, wala pa naliligaw dyan. Ikaw pa lang. O, Eunice, saan ka na?
Bata pa nahiya na, nahiya.
Eunice! Nahiya na. O, ano, uulit pa?
Ulit ka ba?
Uulit pa ba? O, ayan, doon na tayo. Na-trauma. <laughs> Ba't kayo nag-aaway?
Banggaan ba?
Ilang beses kayo nabangga? Tatlo? Oh.
Walang bayad yung binangga nyo. <laughs>
<laughs> Buti walang MMDA or ano, traffic enforcer <laughs> dito sa ano. Anong tawag anak dito?
Burnham Lake.
Burnham Lake.
Burnham.
Burnham. Burnham. Burnham Lake. Yan. 250 po.
Ano, gusto mo pa ikaw?
Ilang minutes yun?
30 minutes.
30 minutes, kalahating oras po. Tapos, pag medyo gusto nyo meron kayong tagasagwan, yan, hanapin nyo lang po si Lloyd. Yan. Na masipag.
O, yung nabangga nyo, yung dragon.
Ayan oh. Oo, yung drago. Ay, ano?
Yung babae, mga sila-sila lang yun eh.
Oo. O, ano na? Ulit pa, Eunice. Yuming. Ba't di ka oh, gwapo si, ano, Lloyd, oh.
Ayaw na, nahiya na.
Eunice, gwapo si Lloyd. <laughs> Salamat po. Ito po yung part 3. Nakabalik sila. Success sila. Sa kanilang swan. Ano yon? Padjak. Yan. Ang galing. <laughs> Salamat po. Yan. O, yan ang aming driver. Si, ano nga pa?
Pilot yan, pilot. Charot.
Lloyd po.
Ah, Lloyd. Lloyd Samartino. Ayan o. Ganun yung, eto hindi sa swan. Yan. Tapos, ganito po siya. Dito po sa Burnham Park. Yun ang SM. Sa SM ba anak may wifi?
Hindi po lang po.
Ah, hindi ka nagpupunta na SM?
Dito lang po kasi ako.
Ah, dito ka lang.
Wala pong pasok.
Ah, anong grade mo na anak?
Grade 12 po.
Ah, grade 12. <laughs> Sabi ni kanina si Cha, di ba? <laughs> Yan.
Ka?
Yan. Yan. Oh. Hi guys.
Hello!
<laughs> Ah, kapatid ko. Yan. Salamat sa treat. Ang tanong, makakaano kaya sila? Ah, matututo yan. Matututo sila.
Bahala sila. Di naman sila malulunod dyan eh.
<laughs> May nalunod na ba rito, anak?
<laughs> Di pa Jack ba yan?
Ibig sabihin, kapag ikaw ay, ano, isa, ano lang na tao,
May kukuha rin naman po agad.
ah, may kukuha din agad. Kahit na sino dyan o may naka-assign.
Pwede yan parang malunod eh ate.
May mga
Ha?
Ihulog ka muna namin. <laughs> May kukuha naman.
May kukuha na.
May kukuha naman pala.
Yan, doon po ang SM. Yan. Okay.
Pwede rin tayo bumaba dyan mamaya, ma'am, para magkakasama na po.
Oo. Tapos, ibabalik mo na lang yan doon. Okay.
Ayun yung dalawa, ayun.
Nakaupo lang ako. Namanhid. Namanhid pa rin ako. Ayan, ay, ang ganda. Ang ganda. Magkano ganyan?
2K.
2K! Ang laki pa.
2.5 nga yan eh.
No, ha?
2.5 nga yan eh.
Talaga?
Sabi niya, 2.2 na lang. Sige, 2.2 na lang. Ay, hindi.
Oh.
2,000 lang budget ko.
Talaga? Mga talaga yung mga ganyan.
Sabi niya, bago lang kasi yan. Pag sumikat yung artist niyan,
Ah. Ah, oo. Mas ano na.
diba? Gano'n naman talaga.
Saan niyo lalagay sa bahay?
Sa tindahan doon sa may
Ah, sa tindahan. Oh. Ah, basta mahilig ka naman sa mga ganyan, okay lang. O, diba?
sangkalan.
Aba?
Sangkalan.
Ba, dami sangkalan ah.
Sa kanya, sa akin.
Ba? Tigisa kayo sangkalan?
Di ba dito tayo?
O, doon daw, doon sa binabaan natin.
O, di tama, dyan lang.
O, dito tayo. Ah, tatawid na po kami. Halina tayo, halina. Yan. Ay, sorry po. Ay, sorry.
Ay, baka ano ka. Habang
Ah. <laughs> Kasi di ko mapatay. <laughs> Habang tumawid kami. Sorry po. Ala, umaambon. Umaambon, umaambon. Umaambon. Ano, pwede na 50 yung isa?
Ha? Halika na, ma'am, sige, halika na.
Pwede 50 isa?
Bigyan na kita, tubo na rin to, sige.
50. Ha?
Oo, sige na, halika na. Tubo na rin yan, ma'am eh.
Isa?
Oh, bilangin ko na yun, ma'am, kung ilang piraso.
Ha?
Konti na lang naman to, ma'am. Ilang piraso na lang yan naiwan, ma'am.
Ano yan? Ano?
Oh, kulay pula, ma'am, oh.
Kulay pula.
Sige na, para maubos na.
Ha?
Tubo na rin.
Yan. Oh. Okay. Yan. Ha? Napunta ka taas eh. Napagod na ako eh. Yan. Dito sa may bell, oh. Yan. Hindi kita, no? Pero na-video ko kayo doon sa taas. Na nandun kayo. Nakita niyo ako?
Hindi.
Binibideo ko kayo eh.
Video ba yan?
Oh, video to. <laughs> Ayan, okay.
Ipopost niya na lang daw, tapos sa screenshot niya.
<laughs> Okay.
Jaran, tara makarami tayo. Sabado.
Oh, ayan.
Sabado, okay lang yung 10:30 saan din natin ng Sabado para makapagsimba pa tayo doon ng Sabado pagdating.
Gutom na. Tara na, bumalik na lang nga tayo dito bukas.
Oh, kakain na. O, teka.
Diyos ko po.
<laughs>